Hey everybody! Welcome back to Shared Faith with Carol. Day 6 po tayo ngayon ng ating pagbabasa ng libro ng Levitico. Ngayon po ang babasahin natin chapters 11 to 12. Ito ay tungkol sa mga hayop na itinuturing na malinis at marumi at mga tuntunin tungkol sa babaeng nanganak. So mamaya po sa ating obserbasyon, nag-research po ako kung bakit ba sila tinuring na madumi. So malalaman natin yan mamaya. So bago po tayo mag-umpisa, tayo po ay manalangin saglit. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Heavenly Father, maraming salamat pong muli sa panibagong araw na ito, O Diyos. Ama, salamat sa inyo, Panginoon, sa lahat-lahat ng itinuturo ninyo sa inyong mga anak, Lord. Panginoon, salamat. Napakabuti ninyo sa amin, O God. Lord Jesus, please forgive us from all our sins. Please cleanse our hearts, Lord Jesus, from all unrighteousness. And Holy Spirit, we ask and pray for your guidance po na maintindihan po namin, O Diyos, ang aming mga babasahin. Give us understanding, O God. And we pray, Lord, na kung paano kayo mangungusap sa bawat isa ay maging sensitive po ang bawat isa dito, Lord, sa inyong tinig. Salamat. We entrust to you our Bible reading time. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay, so start na po tayo. Levitico Kabanatang 11. Ang mga hayop na itinuturing na malinis at marumi. Inutusan ng Panginoon si Moises at si Aaron na sabihin sa mga taga-Israel ang mga sumusunod. Pwede ninyong kainin ang anumang hayop na lumalakad sa lupa, na biyak ang kuko, at nginunguyang muli ang kinain nito. Pero huwag ninyong kakainin ang mga hayop na nginunguyang muli ang kinain nito, pero hindi naman biyak ang mga kuko, katulad ng kamelyo at kuneho. Huwag din ninyong kakainin ang baboy dahil kahit biyak ang kuko nito, hindi naman nginunguyang muli ang kinain nito. Ituring ninyo na maruruming hayop ang mga ito. Huwag kayong kakain ng karne ng mga ito o hihipo ng mga patay na hayop na ito. Pwede niyong kainin ang mga isda sa dagat o tubig tabang na may mga palikpik at kaliskis. Pero huwag ninyong kakainin ang mga walang palikpik at kaliskis. At huwag din kayong hihipo ng mga patay na isdang ito. Ituring ninyong kasuklam-suklam ang mga isdang ito. Huwag ninyong kakainin ang mga ibon katulad ng agila, uwak, ibon na kumakain ng bangkay ng tao o hayop, lawin, kuwago, ibong naninila, ibong dumadagit ng isda, tagak at paniki. Ituring ninyong kasuklam-suklam ang mga ibon na ito. Pwede niyong kainin ang mga kulisap na lumilipad at gumagapang na may malalaking paa sa paglundag, katulad ng balang, kuliglig at tipaklong.
Pero huwag ninyong kakainin ang iba pang mga kulisap na lumilipad at gumagapang. Ituring ninyong kasuklam-suklam ang mga ito. Huwag kayong hihipo ng bangkay ng hayop na hindi biyak ang kuko at hindi nginunguyang muli ang kinain nito. Huwag din kayong hihipo ng bangkay ng mga hayop na apat ang paa at may kukong pangkalmot. Ituring ninyong marumi ang mga hayop na ito. Ang sinumang makahipo ng bangkay nila ay dapat maglaba ng kanyang damit, pero ituturing pa rin siyang marumi hanggang sa paglubog ng araw. Ituring ninyong marumi ang mga hayop na gumagapang katulad ng daga, bubwit, butiki, tuko, bayawak, buwaya, bubuli at hunyango. Ang sino mang makahipo ng mga bangkay nito ay ituturing na marumi hanggang sa paglubog ng araw. Ang alinmang bagay na mahulugan ng patay na katawan nito ay magiging marumi, maging ito'y yari sa kahoy, tela, balat o sako at ginagamit kahit saan. Ito'y dapat hugasan ng tubig pero ituturing pa rin na marumi hanggang sa paglubog ng araw. Kapag ang palayok o banga ay nahulugan ng patay na hayop na ito, ang lahat ng laman sa loob nito ay marumi na at ito'y dapat nang basagin. Ang lahat ng pagkain na nilagyan ng tubig na mula sa bangang iyon ay marumi na, at marumi na rin ang anumang inumin na nasa bangang iyon. Ang alinmang mahulugan ng patay na katawan ng mga iyon ay magiging marumi. Kapag ang nahulugan ay pugon o palayok, ituring ninyong marumi iyon at dapat basagin. Ang batis o balon na mahulugan ng kanilang patay na katawan ay mananatiling malinis. Pero ang sino mang makahipo ng patay na katawan na iyon ay magiging marumi. Ang alinmang binhi na mahulugan nito ay mananatiling malinis. Pero kung ang binhi ay nakababad na sa tubig, ang binhing iyon ay magiging marumi na. Kung mamatay ang alinmang hayop na maaaring kainin, ang sino mang humipo nito ay ituturing na marumi hanggang sa paglubog ng araw. Ang sino mang kukuha at kakain nito ay dapat maglaba ng kanyang damit, pero ituturing pa rin siyang marumi hanggang sa paglubog ng araw. Huwag ninyong kakainin ang anumang hayop na gumagapang dahil kasuklam-suklam ito. Ang anumang gumagapang sa pamamagitan ng kanyang tiyan o apat na paa o maraming paa dahil iyon ay marumi. Huwag ninyong dudungisan ang inyong sarili sa pamamagitan ng pagkain ng alinman sa mga ito, dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos. Italaga ninyo ang inyong sarili para sa akin at kayo'y magpakabanal dahil ako'y banal. Ako ang Panginoon na naglabas sa inyo sa Ehipto para ako'y maging Diyos ninyo. Kaya dapat kayong mamuhay ng banal dahil ako'y banal. Sa pamamagitan ng mga tuntuning ito tungkol sa lahat ng uri ng hayop, ibon at isda, malalaman ninyo kung alin ang malinis at marumi, ang pwede at hindi pwedeng kainin. Levitico Kabanatang 12. Mga tuntunin tungkol sa babaeng nanganak.
Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa mga taga-Israel. Kung ang isang babae ay nanganak ng lalaki, siya ay ituturing na marumi sa loob ng 7 araw, tulad ng panahong siya ay may buwanang dalaw. Sa 8th araw, tutuliin ang kanyang anak. Dahil sa siya'y dinudugo pa, maghihintay pa siya hanggang sa makalipas ang 33 araw bago siya ituring na malinis dahil sa dugo ng panganganak. Hindi siya maaaring humipo ng kahit anumang bagay at hindi siya maaaring pumunta sa toldang tipanan hanggang sa matapos ang kanyang paglilinis. Kung babae ang anak niya, ituturing siyang marumi sa loob ng 14 na araw tulad ng panahong siya'y may buwanang dalaw. Maghihintay pa siya ng 66 na araw bago siya ituring na malinis mula sa dugo ng panganganak. Kapag tapos na ang mga araw ng kanyang paglilinis para sa anak na lalaki o babae, magdadala siya sa pari malapit sa may pintuan ng toldang tipanan ng isang tupang may 1 taong gulang bilang handog na sinusunog at isang inakay na kalapati o bato-bato bilang handog sa paglilinis. Ihahandog ito ng pari sa Panginoon para maalis ang kanyang karumihan dahil sa kanyang pagdurugo sa panganganak at magiging malinis siya. Kung hindi niya kayang maghandog ng tupa, maghahandog siya ng 2 kalapati o 2 ibon na bato-bato. Ang isa ay bilang handog na sinusunog at ang isa ay bilang handog sa paglilinis. Sa pamamagitan ng gagawing ito ng pari, maaalis ang karumihan niya at ituturing na siyang malinis. Ito ang mga tuntunin tungkol sa babaeng nanganak. Okay, so obserbasyon na po tayo. Medyo nag-research ako, tinignan ko, bakit nga ba tinuring na madumi yung mga sinabi ni God na hindi pwedeng kainin? So yung mga hindi daw pwedeng kainin, baboy, kamelyo, kuneho. Nung tiningnan ko, nung ni-research ko, ang baboy daw, ito ay madalas na may trichinella parasite or trichinosis, na kapag kinain daw ng hilaw o hindi luto ng maayos, nagdudulot daw ito ng sakit sa kalamnan at iba't ibang bahagi ng katawan. So mataas din siya sa kolesterol at taba, kaya delikado sa puso at saka sa ugat. Tapos hindi rin sila ruminant animals. Ibig sabihin, hindi nila nginunguya muli ang pagkain nila. Kaya mas marami silang naiipon daw na toxins sa katawan. So dito, no, makikita natin talaga na hindi lang naman puro bawal si God. Next naman is yung mga isda naman daw. So yung mga isda naman, walang palikpik at kaliskis. Ano-ano to? Ito yung masasarap. <laughs> Nandito yung shellfish, yung tahong, talaba, hipon, alimango, pusit, iba-iba.
Kasi ito daw po palang mga to ay mga filter feeders. So sinisipsip nila ang dumi, ang bakterya, ang heavy metals at saka mga toxins na mula sa tubig. So sila yung mga tagalinis ng dagat. Kaya hindi din to pinapakain ni God dun sa mga Israelita. Tapos mataas ang tsansa ng food poisoning kasi yun nga kapag ka may red tide, 'di ba, napopoison ng tao, cholera, hepatitis A, kasi nga ito yung naglilinis ng tubig. Yun ang trabaho talaga nila kaya sila kinreate ni God. Tapos yung may palikpik naman at kaliskis gaya ng mga tilapia, bangus, galunggong, mas ligtas kasi hindi sila ganun kabilis makaipon ng toxins. So ito, pumayag si God, pwede daw to, sabi niya doon sa mga Israelita. Okay, next naman is yung mga ibon. Ano naman yung mga ibon? Agila, uwak, lawin, kwago, paniki. O bakit naman bawal? Kasi karamihan pala sa mga ibon na to, scavengers sila o mga predators. Ibig sabihin, kumakain sila ng patay o nabubulok na hayop. So dahil dito, madalas silang magkaroon ng mga bakterya at virus, gaya na lang daw ng salmonella, Ebola, rabies. Ito yung mga viruses. Kaya binawal talaga to ni God, wag daw nilang kainin, madumi daw ito. Tapos no, yung paniki, kilalang tagapagdala ng maraming virus, gaya ng SARS, Ebola. Tapos, ayun nga, 'di ba? Na ano pa nga siya noon na posibleng pinagmulan pa to ng COVID-19, 'di ba? Nabalita din 'yan. Tuturing silang madumi kapag ka nahawakan nila to o kumain sila ng mga ganito. Ito naman, yung mga gumagapang, daga, bayawak, butiki. Sila ay kilalang tagapagdala ng sakit din. Ano-ano to? Leptospirosis, di ba? Rabies, salmonella. So, madalas nasa mga maduduming lugar sila, kaya mataas ang risk na magdala sila ng impeksyon. Eh, di ba nauuso sa atin yung mga kumakain ng mga exotic food, yan, tawag nila dyan, exotic food. Pero yun nga binawal to ng Diyos sa mga taga-Israel, hindi sila talaga pwedeng kumain nito. Okay, so ito, kanina ko pa rin binabanggit, ito naman yung ating pagsasabuhay. Lagi lang natin tatandaan, ang Diyos ay tunay na mabuti. So lagi siyang nagtatakda ng mga utos para sa ikabubuti ng kanyang bayan. Ayan, na-observe natin yan. Iniingatan niya tayo mula sa sakit, karamdaman. Ang kanyang mga pagbabawal ay may practical na benepisyo sa kalusugan. So, hindi lamang espiritual, pati physical na kalusugan natin, iniingatan niya ni God. Ang kanyang mga tagubilin ay sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng ating buhay. So, lahat po ito, physically, mentally, spiritually, lahat po yan. Dapat tayong magtiwala at sumunod sa Panginoon kahit hindi agad malinaw sa atin ang dahilan, alam ng Diyos ang pinakamainam para sa atin. So, kaya dapat po meron talaga tayong personal relationship with God kasi Pwede naman natin siyang tanungin kung bakit. And bibigyan naman tayo ni God ng wisdom kung bakit. Sasagutin niya tayo. Okay, kasi buhay ang ating Diyos, siya'y sumasagot at nakikita niya ang lahat. So, lagi lang natin tatandaan yan. Mabait ang Panginoon sa atin. Okay, so tapos na po tayo. Mag-pray na po tayo. Okay, so pray na po tayo. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Heavenly Father, maraming salamat pong muli, O Diyos, sa lahat-lahat, O Diyos, ng learnings namin today, God. Napakabuti ninyo, Panginoon. Lord, patawarin mo kami, God, kung minsan ang bilis-bilis lang nagrereklamo ng tao, O Diyos. Pero kapag ka nga po inaral namin, O God, ang inyo pong mga salita, ang inyong mga iniuutos, O Diyos, ito'y palaging para sa kabutihan po namin, God. At maraming maraming salamat po, Lord. God, I pray, Lord, na gabayan niyo po ang bawat isa sa amin, O God, kung paano po kami dapat mamuhay, Panginoon, ng naaayon, O Diyos, sa inyo pong plano, O Diyos, sa amin. I pray, God, na bigyan mo kami patuloy ng lakas na sumunod po sa inyo, ng wisdom po, na huwag kaming maging matigas ang ulo. Prayer ko, Lord, lagi kaming magbasa ng Bible para marami pa po kaming matutunan. And we pray, Holy Spirit, that you would continuously guide us po. Lord, kung ano man po yung mga nagawa naming kasalanan, God, in the past, please forgive us. Tawarin mo kami, Lord. Araw-araw kami humingi ng tawad sa inyo, Panginoon, sa katigasan din ng ulo namin kung minsan. Tawarin mo kami, Lord Jesus. And we thank you, Lord Jesus, dahil palagi kang nandyan, O God. Binigay mo ang buhay mo para sa amin, O Lord. Thank you so much, Lord Jesus Christ. God, again, we entrust to you our lives, God, our families' lives, Lord. Manguna po kayo sa araw na to. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay, so we're done na po. Take care po kayo. Don't forget to like, share, and subscribe. And I'll see you again tomorrow. Bye!